Dahil Sunday nga ngayon at walang pasok yung mga kapatid ko, kaya pinagtulungan na nga nilang gawin yung aking kusina. Tapos nga nila gawin yung aming kusina ay niyaya ko naman si Boss Homer na pumunta nga ng Puregold at bumili na nga ng aming mga chichirya dahil ilang buwan na nga kami walang chichirya. Tagal-tagal na nga akong walang mga chichirya mga langga dahil pinag-iisipan ko nga ng mabuti kung saan nga ako kukuha ng aking mga chichirya, kung sa Puregold ba o sa mga ahente. Ngayong araw nga ay napagdesisyonan na nga namin ni Boss Homer na dito na nga kami sa may Puregold kukuha ng aming mga chichirya. Forward ay natapos na nga kami sa aming pamimili dito sa may Puregold at alam nyo naman mga langga na hindi nga pwede mag-video doon sa loob ng Puregold kaya hindi na lang ako nag-video at dito na nga ako sa labas nag-video. Punta namin dito sa may Puregold mga langga ay nakamotor nga lang kami at hindi nga kasya itong aming mga dala-dala na motor kaya nag-tricycle na lang ako pauwi ng bahay. Si Boss Homer naman ay nagmumotor nga. Isa na nga sinalansan ni Boss Homer itong aming nabili dito sa may Puregold at buti na nga lang ay tinulungan nga siya ni Manong Driver. Maraming salamat talaga tatay at tinulungan mo nga si Boss Homer at napadali nga yung trabaho at napadali nga yung pag-uwi namin sa bahay. Natapos na nga nila isalansan yung aming mga nabili ay tinalian nga lang ni Kuya para hindi ito mahulog pag kami ay bumabiyahe. Forward mga langga ay tumatakbo na nga yung tricycle at ito nga gabi sobrang haggard na talaga ako mga langga dahil hapon na nga to at paggabi na nga. Kung kasi ako namili nitong mga chichirya mga langga ay panag-iisipan ko na talagang mabuti kung saan ko nga to isalansan pagdating dito sa may tindahan. Sabi ko na nga naiisip kung saan ko ba isasalansan itong aming mga chichirya pagdating dito sa tindahan at ito nga yung aming ginawa.
Guys, tatanggalin ko lang yan siya kasi gusto ko isabit dito lahat ng mga chichirya paikot doon. So dito nakalagay dati yung mga gatas namin. Yung nakalagay sa ganito. So pinatanggal ko siya. Papatanggal ko rin yan. Tapos dito ko ilalagay yung chichirya kasi sagabal siya sa chichirya, hindi siya bagay. So papatanggal ko siya muna tapos mamaya ilipat ko na lang kung ano saan siya pwede. So yan, si Boss Homer. So ito, ilagay muna namin dito. So. Kasi ilalagay namin itong mga chichirya na nabili namin from Puregold. Always panalo. Char. So yan. Yan yung mga nabili ko. Hindi lang naman to kaso tig isang ano kasi.
Sayaw. Makasi ang buwang. Tagalog niya, Tagalog.
Oh.
Huwag mo na putulin niya, huwag mo buksan. Wala yung mga bago.
Oh, Tagalog na.
Tagalog ko lang muna dito. Para sabay lang. Labas natin.
Sige, patong mo muna. So ito yung agenda namin ngayong gabi. Time ay 6:09 na. <laughs> So ito yung aming ginagawa. Yan, papatanggal ko lang yung tubo na yan. Tapos ililipat ko naman yan sa iba. Nag-iisipan ko pa kung saan ko siya ilalagay. So, yan.
25. Maliit. 25.
Sino?
Akin na yung upuan na puti muna. Puti muna, lan. Puti. Puti na upuan para
Si Jenrick daw. Tsaka si Kuya Toto. Dalawa sila. Pero si Jenrick ama siyang ano lang.
Sang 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 sang
Kung man sige man bisyo.
Bung. Bung.
Sa kalibong kwarta na yan, iba na sinsilyo.
Mas inuuna mo pa.
Nauhaw na ako dito.
Gasol. Hindi na, bili na ng prito doon sa ano. Bukas na lang magluto.
Wala gasol.
Hindi, may gasol. Kaso hindi pa naman nakalagay. Ilagay mo yun, kasi bukas na umaga, ano lulutuan nila?
Marami na tayo bibirahin. Baka. <laughs> Marami tayo bibirahin si Relong. Tangina nung. Walang yan.
Bumili kami nito, tatlo 100. So, yan yung ilalagay namin dito sa taas. So, yan. Ikakabit namin doon. Tapos, ganyan ang mangyayari dyan.
Taas pa?
Angat pa.
Saan tayo?
Angat pa.
Kulang ito eh. Dapat nakaganon to. Tataas pa natin.
Hindi. Iangat mo lang yung plastic. Sa plastic ka lang mabawi dyan. Ilagay doon sa taas. At ito ang mangyayari niyan. Tapos lalagyan ng hook. So, dyan ilalagay yung hook mga langga. Yan. Saan na yung hook? Eh, ano mo nga. Ito straight mo. Yan. Tapos ilalagay yan dyan. So, ganyan yung mangyayari niya. Tapos, yan. So, ganyan na yan siya langga. Tingnan natin paglagay doon. Try mo. Sige, go. O, di ba? Okay na yan. Okay na. So, yan yung mangyayari mga langga. Okay, next.
May beef pa naman eh.
<laughs>
Mas masarap pa yun.
<laughs> Okay na, beef.
Yung sabaw. May natira kanina.
Ah, may om.
Ah.
May natira pa.
Pataas ah, pataas ah.
Saan? Pasok ka na dun! Atid mo na yan, Kuya Omer! Mauntog yan sa yero, ah! Tulugin mo na yan!
Hindi siya ano yung nandun?
Hmm?
Hindi siya ano yung nandun?
Wala yan. Araw-araw yan eh. Araw-araw galawin din.
Kaya pala magagaan. Hindi alam pala.
Chichirya lang yan. Puro chichirya lang yan.
Nasaan na? Wala na iba? Karton?
Ito.
Kaya,
Uy, mga baka may tae!
Anuhan mo yung tae, be. Lagyan mo ng ano.
boring.
Tama na, Jolan.
Parang mas maganda pantay-pantay, no? Mas maganda pantay-pantay.
Bakit? Hindi ba pantay yan?
Hindi pantay.
Ah, hindi pantay kay Jolan siya mabinta. Pantay ako pero hindi siya mabinta.
Parehas lang yun.
Oh, may tae dyan!
Wag na ko. Kakainis ng mga ano. Iwan ako ka! Iwan ako ka!
Dapat sa pagkain tubig.
Sabi mo. Ano ba ito?